So konting history tayo. Ang Toyota Camry ay nagmula sa salitang Hapon na Kanmuri na ang ibig sabihin ay crown. Pero bago pa naging hybrid ang Camry, nagsimula lumabas ang ninuno nito noong nineteen eighties kung saan ang category pa nito ay compact sedan. Pero dito sa Pilipinas, ang lumabas na unang Camry ay noong nineties. Ngayon, tignan naman natin tong twenty twenty-four Toyota Camry.
So ngayon, nandito tayo sa likod ng isang Toyota Camry. Grabe guys, sobrang luwag. Yung nasa unahan ko, yun yung normal seat adjustment ko. Yung spacing ko, tingnan nyo guys. Di ko na matansya, basta maluwag. Pwede ba kayo like a boss na upo na ganito? Tapos yung headroom ko, maluwag pa rin naman. Hindi nga lang siya kasing luwag ng ibang brands. Pero okay na rin. Meron pang, di ko alam kung ilang feet to, pero maganto na lang, maliit na lang. Kasi ito pa, guys, matutuwa kayo rito. Pag in-on nyo to, pwede nyo i-adjust yung upuan. Pinipindot lang. Ayan o. Di ko, ayan. Ayan, na-adjust yung upuan mo. Mas komportable ka na. Plus, meron pa siya ditong sunshade. Ayan o. Talagang meron kayong privacy dito sa loob ng Camry. Kasi ito pa, tignan nyo yung map light niya. Sobrang premium. Ayan, L E D na rin siya. Tapos, meron siya dito cup holder plus aircon vent. Nandito yung aircon vent niya sa unahan. Tapos, na-adjust nyo rin yung sa upuan sa unahan kapag nandito kayo sa passenger seat sa likod. Tapos, meron din siya dito normal na grab handle. Tapos, meron din siyang sunshade sa likod. Ayan. Tapos, meron siyang mahabang speaker. Talagang magiging komportable yung sound system niyo. Plus, hybrid variant to. Sigurado makakatipid kayo sa gasolina.
Silipin naman natin yung cargo space ng Toyota Camry. Grabe guys, sobrang lawak ng trunk nito. Talaga namang marami kayong malalagay. Tapos yung tools naman niya nakalagay sa ilalim kasama ng reserba.
Bale, ito ngayon susubukan natin tong hybrid version ni Camry. Grabe guys, sobrang premium niya. Talagang high-end talaga na sedan. Basta maganda dito yung manibela niya. Tama lang yung size niya. Pero hindi nga lang siya sobrang malambot. All goods naman. Tapos ang ganda rin ng ano, interior niya. Tapos yung legroom ko. Kanina in-expect ko medyo masikip yung side room. Pero nung umaandar naman yung unit, maganda siya. Tapos ayan. Adjust ko lang yung normal driving position ko. Yan, subukan natin. Lagay natin sa... Ay, ang galing. Automatic din naglalak.
Tapos tatlong Yaris, dalawang Cross, Corolla Cross, tapos yung iba.
Ayan, subukan natin. Ay, ang ganda. Ang tahimik niya. Tapos pag dinadrive niyo siya, may weight siya. Para siyang mga S U V feel. Kasi luxury car. Tapos ang maganda dito, sobrang luwag ng mga bintana niya. Kitang-kita mo yung mga paligid. Hindi siya mahirap i-drive.
Sir, left tayo. Left, left po.
Saan po? Ay, dito po. Sorry, sorry. Sobrang.
Tapos yung camera niya, hindi siya, pareho lang din sa mga ibang kotse ng Toyota. Yung preno niya, hindi siya mabite eh. Sobrang maganda. Hindi kayo maninibago pag galing kayo ng lower variant ni Toyota. Ayan. Tapos yung steering niya, malambot siya. Na may konting weight, parang S U V feel. Kasi ito pa maganda rito, yung windshield nyo, nakikita niyo yung speedometer sa unahan. Ayun o. Saka, ang luwag nung ano, sa mga sidings nyo, may space. Matimbang siya eh. Sa tingin ko okay na okay to sa mga high speed eh, kahit eh, hybrid siya. Saka, pareho lang din siya ng mga digasolina eh. Pinagkaiba lang, mas tahimik to eh. Yung preno niya, although may lalim siya ng konti, pero kumakagat kagad. Yun yung maganda dito. Lagay natin sa neutral. Ah, may eco, normal, and sport mode pala siya. Kasi ito yung key fob niya oh. Ang ganda. Ganda, ang lamig ng aircon. So, ah, ito pala siya. Wow, ganda. Ano ba, Sarah?
Sabi.
Ang lakas ng sasakyan. Grabe, ang ganda. Sir, paano po pala? Ano, isa? Ayun. Hindi ka naka-seatbelt. Saka yung tunog niya, ang ganda ng tunog niya. Doon pa po, no?
Yes po. Sa intersection, sa stoplight, le-left tayo. Pwede pong mag-left from the middle.
Okay.
So, middle na lang po tayo lagi.
Sige, left na po ako. Kinakabahan ako dito kasi ano eh. Lapad niya eh. Sir, paano po pala to? Yung electric niya? May kilometers po ba siya bago siya, ano? Yung para may certain kung kailan lang gumagana yung electric niya po.
Anong kilometer?
Kasi electric vehicle po siya.
Ah, if ma if maaano mo sir, mapapansin naman, 'di ba may parang tunog siya.
Opo.
When pag naka-stop ka, ah, yun yung nagparang self-charging siya.
Ah, yung po pala yun.
So, yung mapapansin mo yung tunog dyan na yun yung nagcha-charge yung battery when you nag-engage ka sa ano, sa brake. Tapos habang kasi ang ang ano neto, gagamit ka pa rin talaga ng gas.
Buka naman natin yung suspension niya. Ayan, may humps dito. Ang ganda ng laro ng suspension niya. Talagang pwede kayo matulog kapag kayo yung pasahero. Kaya lang unfair sa driver, parang hindi, parang mas enjoy ito sa passenger eh, kasi sobrang komportable niya eh. Ano po yung bintana po nito? Automatic po lahat?
Yes po.
Ah, okay. Pareho na rin pala siya sa ibang ano. Saka friendly rin siya i-drive eh. Maninibago lang kayo dito kapag dinrive niyo yung lapad niya. Talagang ano, Iba, mal parang mas malaki i-drive to sa mga ano eh, S U V na mid-size like Fortuner. Ay, galing, may ano na siya oh, yung na-adjust siya sa brightness. Ang ganda po na ito ng Camry. Kaya pala ganito binibili ng mga ano, foreigner. Sobrang comfort pala nito i-drive. Saka yung, yung accelerator niya, maganda siya dahil yung sakop dun sa may flooring. Oo, tulin din. Bilis lang ng thirty kilometers dito ah. Kahit konti lang yung tapak.
Ang smooth niya, no?
Mas smooth. No, hindi siya matagtag, no?
Oo, yun. Merong tagtag, pero parang ano pa lang, tawag na ito, parang normal lang.
<laughs> Yung parang ano lang siya, no? Yung para sa massage chair.
Oo, ganun lang.
<laughs> Yung binavibrate. Pero nakaka-relax na yung drive, no? Ito, masusubukan natin dito sa masisikip kung mahirap siya isingit.
Bukod sa atin, sir, may event dito.
Ayan.
Hmm?
Bukod sa atin, may event dito.
Is yung fifth sinarado, doon may parang concert mamayang gabi. Tapos ito naman, which is kahapon, dire-diretso lang kami. Tapos magle-left kami. So sinarado ginawang bazaar naman.
Rush hour na ngayon, no? Ang dami ng ano.
Yes po, mga ano na yan, hanggang seven. At least one hour na ano yan, rush hour.
Kasi, lubusinahan tayo. Pasensya na. <laughs> Di, di masyado ano eh.
No, sir. Alam naman nilang may test review ano natin.
Ayan. Ay, ganda ng cornering niya. Komportable pa rin. Ano pero manual? Ah, okay. So, yun o, sabi ni ma'am na ano, isang to sa mga bestseller sa Dantong Camry.
Yes, it's like executive car na po. Ah, sige, sir.
Paano kapag ganito? <laughs> Hindi marunong
Baba mo lang.
Okay, sige sir.
ganito. Ah,
I-ano ko na lang po. Ah, isang ikot lang naman po sa Camry at tapos balik na po.
Tapos lagay mo sa drive.
sige pa.
Yes, opo. Okay, sir.
Middle lane lang po tayo.
Okay, sir.
Ah.
Okay, sir.
Sige pa.
Thank you. Thank you po. Okay po, okay po.
Ano masasabi mo? Pat malapad, no?
Hmm, medyo malapad. May kalaparan. Tahimik ah.
Oh, hybrid. Yun yung maganda sa Toyota. Hybrid.
Electric pa ba to kapag ganito?
Ah, sabi ni ma'am, ano daw eh. Gumagana yung electric niya kapag ganyan traffic.
Hmm, kapag mabagal, tahimik eh.
Mm-mm.
Mostly lahat ng ano, ng hybrids, below thirty, electricity.
Hmm. Hmm.
Pag above na, doon lang siya maglalabas ng engaged to gas engine ang gagana.
Nag-engage na po siya sa gas.
Hmm.
So, perfect siya for traffic.
Ayun, lamig ng aircon niya ah. Tsaka ang tahimik.
Yun nga lang, di pa ako sanay sa ganitong <laughs> klaseng ano, parking brake sa dependent. Sanay ako sa mechanical pa. Responsive yung brake niya. Hindi malalim. Nagre-respond agad siya kahit mababaw pa lang apak ko.
Saka walang bite, di ba?
Oh, hindi ka susubsob. Ayan, no? Ang smooth ng braking niya.
Tignan mo yung size niya. Ay, Camry, tapos yung Patrol, oh. Halos full same lang, oh.
Ang lapad. <laughs>
Pinagkaiba lang mababa to.
Pero di ko dama. I mean, sedan siya, mababa. Pero di ko masyadong dama na mababa siya.
Oh, yun yung maganda dito.
Yeah. Galing akong crossover na mataas. Di ko masyadong dama na bumaba.
Yun yung maganda sa kanya. Tsaka, eto pa, kita yung hood niya, oh, sa unahan.
Yun nga, madaling tansyahin.
Oo. Usually, pag Toyota, yung Vios, Wigo, tapos yung Avanza, hindi kita yung hood. Yung mga older.
Mm. So kapag ano, mabagal ang takbo, napakatahimik niya. Pero kapag umapak sa gasoline, ah, sa accelerator na medyo madiin, dama mo agad yung power, tapos maririnig mo rin na gumagana na yung gasoline engine niya. Hindi siya masyadong matagtag ah. Hindi ko naman nag-shift. Nag-shift po ba to?
Hmm.
Nagsishift
Hmm.
Hindi mo lang
yan.
Smooth lang talaga.
maramdaman, sir, yung ano niya.
Napaka-smooth. Di ko maramdaman na nag-shift siya. Uy, humps. <laughs>
Ang daming humps, no?
Ang smooth ng brake niya ah.
Hindi mo ramdam, no?
Oh, <laughs> medyo madiin na yun ah.
Saka dito sa passenger, ang maganda rito. Komportable.
Hindi, kahit dito, sir, sa likod, makita mo yung legroom niya. Tingnan mo. Sobrang ano pa na.
Ito, ito yung legroom niya sa, kan sa kanila.
Yan, ang luwag niya.
Yan.
Yes.
Saka may sarili siyang ano, controls dito sa likod.
Sobrang luwag. Ayan.
Mm, Yung sa seats,
Ay, ang dami palang mode niyan.
Mm.
ah yung pag-recline, pag ano ng pag-adjust ng seats, meron siya.
Volume ng ano, ng radio, temperature.
Ng radio meron.
Ang ganda.
Lahat.
Kasi pag nakapatay yung makina, dalawa lang yung upuan lang yung gumagalaw eh.
Meron siyang ano, instant na sunshade.
Sunshade.
Hmm.
Kasi ito, may illuminating, illuminating lighting, oh. Pa, kulay blue.
Hmm.
Tapos meron din siya dito.
And is designed around the human experience.
Sana. Left tayo sa nine.
Saan po yung na? Hindi po kasi ako taga Manila eh.
Sa susunod po.
Next pa po, sir.
Hmm. Sige po.
Na left.
Basta lagi natin check-checkin yung stoplight. Kita may mga stoplight sa taas. Doon nakasulat yung seven, eight, lahat ng mga lilikuan.
Hmm.
So, pag nasa B G C kayo, yun lang lagi i-check niyo. Yung, uh,
Sige po, sige po. You learn new things every day. <laughs>